Yun naman, tayo pa si Kabawad din sa Lucena ng mga pagkain karay. Diyos ka po, karay ito guys, may sumang karay, ba't may mais na ba? Huy! Hello Kabawad, say hi to my video. Ay di ni talaga masarap pumunta sa Lucena, di ni kay Ate Mona. Abay, talaga namang panay ang pagbabalot habang kami kinukwento. Ay, nang kaga naman ang gamit pagkadami, ay kami naman mga busog pa. Ay, anong gagawin natin guys, eh, di natin mauubos to. Kaya naman ito sa Ate Mona, abay, panay ang balot at sabi, uwi na daw sa aking inay. Sabi, plano lutuin pa yung saging. Sabi namin na huwag na at baka magtagal eh. Talaga naman, yung pinabalot na sa amin ay kasarap pagkakanin pupunta na lang. Talaga ng pandali, eh, may tuyo pa, may saging, meron pang minatamis at saka meron pa ng mais na kakaiba din eh. Ingin ko na talaga natikman yung mais sa malagkit. Ay pag talaga ng karinga na pag-uusapan ay talaga na walang pinakaulang mga mitamis na talagang ito ang aming paborito guys. Kaya naman, ayan nga naman habang nagkikwento, eh di hindi namin pinipigilan ang pagkukwento habang nagbabalot. Aba isang kapa ay di kaganda ng may balot kang pag-uwi. Ang sadya naman namin talaga dito guys, ay kukuha lang kami ng niyog na maliliit yung itatanim namin sa bukid. Ay ang pagkakadamay, sabi ko yung mga dalawa lang, Diyos ka pa, labing isang pinadala sa amin yung invisible na ay isang kapay, di kagaling nga naman. Hindi na bibili, eh, hintay na lang dalawang taon daw at ito minsan ay dalawang taon ay namumuha na, aba ay di ba, bilis ng bilis ang pamuha, ay di wa nga naman. Kasi nga naman sa nila ay meron daw mga tanim na ganyan, dalawang taon ay namuha na. Ayan, dala natin dito sa ating kutsa, tingnan mo nga naman, kas kapapag ito ay kamulong naman din ay ay ito ng mga kaya. Hindi pa na kontento at may dala pang buho ay at tigisa daw amay ay ay talaga namang sobra-sobrang aming tala dito pagpunta namin dito sa Lucena. Sabi ay siya ay mga ulit at pagpunta din eh at talaga namang madami aming may ngiti ng mga butas kulay, mga buho ay talagang ayan ay naku, wag lang bubuksan ng sakyan at talaga namang ito'y gugulong. Diyos ko po, baka ma-aksidente ba? Uy, ari nga naman si Ate Mora, hinintay pa namin kasi siya ay napaka-busy sa kanyang bukid. Diyos ko, kaganda ng bukid nito at pag sa dahil mga halaman, dahil mga kambing ay talaga namang sila daw ay willing-willing sa bukid. Lalo na pag nagugulay sila o kaya nagtatanim din ay talaga namang nakakaalis ng pagod yung ganyang sistema at saka sariwang hangin. Lalo na tayo may edad na ba, kailangan natin ng preskong hangin. Lalo na talaga pagkaganito mga idara na yung mga nagsisidar na ay talaga namang ang ating hanap ay yung presko, yung kalmado, yung sariwang hangin, yung uh, nature lover kang tinatawag at saka yung talagang mag-i-enjoy ka sa buhay dun sa buhay na simple lang talaga. At pagkatapos ito pa sayang kita mo na pagkanda ng view namin, kami naman ay puuwi na at pupunta mo kami dito sa isang restaurant dito sa Candelaria. Ito nga mga restaurant to, hindi namin talaga nilalampasan pag kami pupunta dito. Ito yung Daho dito sa Candelaria, Quezon. Abay, hindi lang kanin yan guys. Ayan yung paborito namin, uh, seafood o mixed seafood talaga namang napaka, napakasarap lalo na't may konting spicy juice ka pa o sipaw. Kita mo naman sa halagang one thousand two hundred guys yan.
Ay kaya na niya ng anim na tao, ay huwag lang masyadong matatakaw, ay di magdagdag na lang ng rice. Ay di ni kami solve na solve na guys. Talaga namang sariwa ang kanilang mga seafood dito at talaga namang, ah, ay talaga namang ito yung isa sa pinakamasarap kainan dito sa Candelaria. Siguro nga naman ito pa apat na beses namin dito punta. Ay siya dito na tatin na simulan ang pagkain guys. Ay ano pa nga ba, tige ako na makapaldinit ay di po focus na natin sa ating mukha at na tayo magsimula na ditong kumain sa The Hook dito sa Candelaria, Quezon guys. Ay talaga may kainitan pa ito, talagang bagong-bagong luto guys. At talaga namang hindi mo na minadali at baka mapaso. Ayan, first bite na guys. Uy, thank you Lord sa biyayang pinagkaloob. Solve na naman ang ating maghapong lakwatsa. Tapos kandi kakain mo ay di solve na solve na solve na nga naman. Ayan ang aking paboritong hipon. Diyos ka Paulo, day pagkasarap nga naman. Ay dito ay hindi ko pinaspos-karipas ang ating video nang makita talaga namang masarap yung ating kinakain. Bakit ang ating kinakain ay talagang ayan, dahan-dahan ka po, well, Diyos ka po, ay Diyos ka po, talaga mo. Ay tulo ang laway ng manood. Ay kung kayo napunta din sa Quezon ay pasyalan nyo rin daw at talaga namang solve. Okay guys, thank you for watching. Please like, share, subscribe, and peace out.